Okay, maayong adlaw gid sa inyo tanan, no. So mga idol, makadto ko to kay Tatay, no. Nadumduman niyo si Tatay ang nadulungan tabla pagkaon to sa may alagyan, no. So update ta sa subong, kadtuan ta sa subong. Siyempre, uh, tan-aw ta ang iya to nga kahimtangan sa sa subong, no. So malakad to mga idol, no. So updan niyo ako, dali. Oo, pakadto kita to subong mga idol, no. Ah, kadto na to si Tatay kung uh, tanaw na to iyang uh, sitwasyon. Kung uh, adto pa to sa, no.
Ani na inay lang.
Ay, wala nandi siya. Ariya yung ano, ariya helmet oh, may gamit siya. Oh. Wala na di siya, ara pa iya gamit oh. Ano siya? Oh, wala na siya oh. Wala na siya. Wala na di si Tatay mga idol, no. Wala ka update kung di siya nagkadto. No? So balikon ta lang karon liwat kung uh, basi ari pa man di. Oh, may ang gamit niya to pa man to, no? Nasuksok yang helmet bla. May nabilin pa to siya nga gamit pero mangkot-mangkot na mga idol ah. Okay mga idol, no? So wala ta dito nakita si Tatay, no? Wala ta ka idea kung di siya nagkadto, no? So balikon ta lang siya liwat dito karon para nga gumamangkot-mangkot man ta na di siya nagkadto, no? Ay basi gikuha ka D H W D blaw, no? Kag turnover to sa ginahambal niya nga taga-Oton siya. No? So update ta kamo karon mga idol, ah, mamangkot-mangkot to ah. Okay? Ayos ah.